At lamulan siya sa isang daong at tumawid at dumating sa kanyang sariling bayan. At narito, dinala nila sa kanya ang isang lumpo na nakahiga sa isang higaan, at nang makita ni Jesus ang kanilang pananampalataya, ay sinabi sa lumpo, Anak, laksan mo ang iyong loob. Ang iyong mga kasalanan ay ipinatatawad na. At narito, ang ilan sa mga eskriba ay nangagsabi sa kanilang sarili, ang taong ito'y namumusong. At pagkaunawa ni Jesus ng kanilang mga kaisipan, ay sinabi, bakit nangagiisip kayo ng masama sa inyong mga puso? Tapagkatalin bagang ang lalong magaang sabihin, ipinatatawad na ang iyong mga kasalanan. O sabihin, magtindig ka, at lumakad ka. Datapwat upang maalaman ninyo na ang anak ng tao ay may kapamahalaan sa lupa na magpatawad ng mga kasalanan, sinabi nga niya sa lumpo, magtindig ka, buhatin mo ang iyong higaan, at umuwi ka sa iyong bahay. At nagtindig siya, at umuwi sa kanyang bahay. Datapwat nang makita ito ng karamihan, ay nanggitakot sila, at kanilang niluwalati ang Diyos na nagbigay ng gayong kapamahalaan sa mga tao. At pagdaraan doon ni Jesus, ay nakita niya ang isang tao, na kung tuwagi Mateo, na nakaupo sa paningilan ng buwis, at sinabi niya sa kanya, sumunod ka sa akin. At siya'y nagtindig, at sumunod sa kanya. At nangyari na nang nakaupo siya sa pagkain sa bahay, narito, ang maraming maninangil ng buwis at mga makasalanan ay nagsirating at nagsiupong kasalo ni Jesus at ng kanyang mga alagad. At nang makita ito ng mga fereseo, ay sinabi nila sa kanyang mga alagad, bakit sumasalo ang inyong guro sa mga maninangil ng buwis at mga makasalanan. Datapwat ng ito'y marinig niya, ay kanyang sinabi, ang mga walang sakit ay hindi nangangailangan ng manggagamot, kundi ang mga may sakit. Datapwat magsihayo kayo at inyong pag-aralan kung ano ang kahulugan nito, habag ang ibig ko, at hindi hain, sapagkat hindi ako na parito upang tumawag ng mga matuwid, kundi ng mga makasalanan. Nang magkagayoy nagsilapit sa kanya ang mga alagad ni Juan, na nangagsabi, bakit kami at ang mga fereseyo ay nangagaayunong madalas, datapwat hindi nangagaayuno ang mga alagad mo. At sinabi sa kanila ni Jesus, mangyayari bagang mga agloksa ang mga abay sa kasalan, samantalang ang kasintahang lalaki ay kasama nila. Datapwat darating ang mga araw na ang kasintahang lalaki ay aalisin sa kanila at kung magkagayoy mga gaayuno sila. At sino may hindi nagtatagpi ng bagong kayo sa damit na luma? Tapagkat ang tagpi ay bumabatok sa damit at lalong lumalala ang punit. Hindi rin nagsisilid ng bagong alak sa mga balat na luma, sa ibang paraan ay nangagpuputok ang mga balat, at nangabububo ang alak, at nanggesisira ang mga balat, kundi isinisilid ang bagong alak sa mga bagong balat, at kapuan nagsisitagal. Samantalang sinasalita niya ang mga bagay na ito sa kanila, narito dumating ang isang pinuno at siya'y sinamba na nagsasabi, Kamamatay pa lamang ng aking anak na babae, datapwat halina at ay patong ang iyong kamay sa kanya at siya'y mabubuhay. At si Jesus ay nagtindig at sumama sa kanya pati ng kanyang mga alagad. At narito, isang babaeng inaagas ang may labing dalawang taon na, ay lumapit sa kanyang likuran, at hinipo ang leylayan ng kanyang damit, sapagkat sinabi niya sa kanyang kalooban, kung mahipo ko man lamang ang kanyang damit, ay gagaling ako. Datapwat paglingon ni Jesus at pagkakita sa kanya, ay sinabi, Anak, laksan mo ang iyong loob. Pinagaling ka ng iyong pananampalataya, at gumaling ang babae mula sa oras na yaon. At nang pumasok si Jesus sa bahay ng pinuno, at makita ang mga tumutugtog ng mga plota, at ang mga taong nangagkakagulo, ay sinabi niya, magparaan kayo, sapagkat hindi patay ang dalaga, kundi natutulog. At tinawanan nila siya na nililibak. Datapwat nang mapalabas na ang mga tao, ay pumasok siya, at tinangnan niya siya sa kamay. At nagbangon ang dalaga, at kumalat ang pagkabantog na ito sa buong lupang yaon. At pagkaraan doon ni Jesus ay sinundan siya ng dalawang lalaking bulag na nangagsisisigaw, at nangagsasabi, Mahabag ka sa amin, ikaw na anak ni David. At nang pumasok siya sa bahay, ay nagsilapit sa kanya ang mga lalaking bulag, at sinabi sa kanila ni Jesus, Nagsisisampalataya baga kayo na magagawa ko ito. Tinabi nila sa kanya, Oo, Panginoon. Nang magkagayoy kanyang hinipo ang mga mata nila, na sinasabi, Alinsunod sa inyong pananampalataya ay siyang mangyari sa inyo at nanggidilat ang kanilang mga mata. At mahigpit na ipinagbili ni Jesus sa kanila, na sinasabi, ingatan ninyong sino may huwag makaalam nito. Datapwat sila ay nagsialis, at kanilang inilathala ang kanyang kabantugan sa buong lupang yaon. At samantalang sila ay nagsisialis, narito, sa kanya'y ay dinala ang isang lalaking pipi na inaalihan ng demonyo. At nang mapalabas ang demonyo, ay nagsalita ang lalaking pipi, at nangagtaka ang mga karamihan, na nangagsasabi, kailan may hindi nakita sa Israel ang ganito. Datapwat sinabi ng mga fereseo, sa pamamagitan ng prinsipe ng mga demonyo ay nagpapalabas siya ng mga demonyo. At nililibot ni Jesus ang lahat ng mga bayan at mga nayon, na nagtuturo sa mga sinagoga nila, at ipinangangaral ang ebanghelyo ng kaharian, at pinagagaling ang sari-saring sakit at ang sari-saring karamdaman. Datapuat nang makita niya ang mga karamihan, ay nahabag siya sa kanila, sapagkat pawang nanghahapis at nangangalat, na gaya ng mga tupa na walang pastor. Nang magkagayo'y sinabi niya sa kanyang mga alagad, katotohan ay ang aanihin ay marami, datapuat kakaunti ang mga manggagawa. Idalangin nga ninyo sa Panginoon ng aanihin, na magpadala siya ng mga manggagawa sa kanyang aanihin. Mateo Kapitulo 9 Versikulo 1 Hanggang 38 Guys, pa-follow naman at like, share, subscribe at papindon na din ang bill. Para ma-update kayo sa mga videos ko, sana is mag-comment pao di kayong mag-iwan dyan. Maraming salamat po.